Nasa labas na ng kalupaan ng Pilipinas ang Bagyong Kristine. Pero kagabi, hinagupit nito ang maraming lugar sa bansa gaya sa Calabarzon, kabilang ang malaking bahagi ng Laguna. Sa Biñan, rumagasa ang baha sa ilang lugar kaya ang rescuers gumamit ng lubid para tulungan ang mga residente. Tumirik naman ang isang ambulansya sa gitna ng baha sa Calamba. Pero ma- para makausad yan, tumulong sa pagtulak ang ilang lalaki. Tatlong bahay naman ang nabagsakan ng mga sanga ng puno sa barangay Turbina. Sa evacuation centers na nagpalipas ng gabi ang maraming residente. Dahil sa walang humpay na pag-ulan, nakaranas din ng malawakang pagbaha sa Santa Rosa, pati na sa bayan ng Mabitac. Napuruhan din ng Bagyong Kristine ang Cavite. Maraming motorista ang stranded at may mga inilikas dahil sa pagbaha. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Nabalot ng dilim ang bahaging ito ng Tirona Highway sa Kawit, Cavite. Ayon sa mga residente, mula alas nuwebe pa kagabi nang mawalan ng supply ng kuryente ang lugar dahil sa patuloy na hagupit ng bagyo. Nandito ako sa bahagi ng Tirona Highway sa Kawit, Cavite. Ito yung dadaanan mo kung pupunta ka ng Noveleta at Rosario, Cavite. Hinarang na kami ng mga rescue team dito dahil ang sinasabi ay mataas pa ang tubig baha sa bandang dulo kaya hindi pa rin pwedeng daanan ito ng anumang uri ng sasakyan. Ang motorcycle rider na si Jeffrey, alas onse pa kagabi nang mas stranded sa lugar. Galing pa raw siya ng Maynila at pauwi sana ng Rosario. Bukod sa baha, problema niya rin ang kanyang motorsiklo na tumirik sa Bacoor kaya kinailangan niya itong itulak hanggang sa Kawit.
Kakakain ko lang papunta ano, papuntang Rosario. Malayo pa po yun. Ano po yun, bali, bali, Noveleta pa tapos po ano, Rosario, Rosario na po sunod.
Ang ilang sasakyan naman ipinarada muna sa mataas na bahagi ng tulay na ito para hindi abutin ng baha. Ang mga residente namang ito, mahigit dalawampu minuto raw lumusong sa baha para makabalik ng kaingin.
Galing pa po kami Panamitan, sir.
Hmm, baha.
Yes po, sir. Napakabaha mo, sir. Gaganto na po. Kasi bewang po. Napalakas po ng al... Yung agos po, sir. Paglakad niyo po doon, talagang napakahirap po maglakad.
Ang residente namang si Ema makikitulog muna sa kakilala dahil inabot na raw ng baha ang kanilang bahay. Gaano kalalim yung baha doon?
Ano po, hanggang tiyan ko po, tapos malakas yung current. Dito po kami tutuloy kasi medyo mataas na po yung sa amin eh. Opo, lahat po inabot na.
Ayon sa Cavite Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot na sa mahigit isang libo't limandaang pamilya ang inilikas mula sa buong lalawigan dahil sa bagyo. Pinakamarami raw dito ay mula sa Cavite City na aabot sa mahigit limandaang pamilya at sa Ternate na aabot sa mahigit tatlong daang pamilya. Ang bayan naman ng Noveleta hindi pa umano nakakapagpasa ng report dahil sa nagpapatuloy na rescue operation doon. Patuloy naman daw na inaalam ng Cavite P D R R M O kung ano-anong mga lugar ang wala pang supply ng tubig at kuryente hanggang sa ngayon, gayon din ang mga lugar na matataas pa ang tubig baha. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang sandali mula ngayon ay inaasahang nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang severe tropical storm Kristine. Wala ng wind signal number three, pero nananatili ang signal number two dito sa Metro Manila, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, northern portion ng Cavite, northern portion ng Rizal, at northern portion ng mainland Quezon base sa five A M bulletin. Wind signal number one naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Rizal, nalalabing bahagi ng Cavite, buong Batangas, Laguna, nalalabing bahagi ng Quezon kasama ang Polillo Islands, buong Occidental Mindoro kasama ang Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Palawan kasama ang mga isla ng Calamian, Cuyo at Kalayaan, buong Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, northern at central portion ng Sorsogon, northern at central portion ng Masbate kasama ang Ticao at Burias Islands. Signal number one din sa Aklan, Capiz, Antique kasama ang Caluya Islands, Iloilo, Bantayan Islands, western portion ng Northern Samar at northern portion ng Samar. Sa darating na linggo o Lunes, posibleng mag-loop o babalik at tutumbukin muli ng Bagyong Kristine ang P A R. Dahil yan sa posibleng interaksyon nito sa bagong bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa itong tropical depression na namataan ng PAGASA two thousand two hundred forty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Sumanib na sa nasabing bagyo ang isang kalapit na L P A. Sa darating na linggo, posibleng pumasok sa P A R ang panibagong bagyo na tatawagin sa local name na Leon, ang ikalawang bagyo ngayong Oktubre. Abangan po mamaya ang eleven A M Bulletin ng PAGASA ukol sa bagyong Kristine.
Patuloy ang pagpapakawala ng tubig ng ilang dam dito sa Luzon. Dalawang gates ang nakabukas sa Bustos Dam sa Bulacan ayon sa six A M monitoring ng Hydrometeorology Flood Forecasting and Warning Service ng PAGASA. Nasa seventeen point four five meters ang water level ngayon ng Bustos Dam. Anim na gates naman ang binuksan sa Binga Reservoir sa Benguet. Apat naman sa Ambuklao Reservoir na nasa Benguet din. Dalawang gates sa Ipo Reservoir sa Bulacan, habang tig-isang gate ang nagpapakawala ng tubig sa San Roque at Magat Reservoir. Pinaalerto ang mga nakatira malapit sa Tullahan River sa Quezon City, Valenzuela at Malabon dahil sa posibleng pag-apaw ng tubig mula sa La Mesa Reservoir. Halos nasa eighty meters na ang water level doon, konting-konting diferensya na lang bago ito tuluyang umapaw lalo kung magpapatuloy ang pag-uulan, sabi po ng PAGASA.
Mga kapuso, kung kailangan nyo po ng tulong o gustong magpaabot ng tulong, tumatanggap po kami ng mga tawag at online comments sa Operation Bayanihan Bagyong Kristine Telethon. Ang hotline po ay zero two eight four six zero eight one one one. Tutok lang po dito sa G T V para sa Telethon Special mamayang two thirty hanggang five thirty ng hapon. Pati sa Dapat Alam Mo simula five thirty p m. Mapapanood din po ang live stream ng Telethon sa official Facebook at YouTube accounts ng G M A Network, G M A Public Affairs at G M A Integrated News. Mapapakinggan din po ang Telethon sa D Z B B at Super Radio Stations nationwide. Isa sa puso tayong magbayanihan para sa ating mga kababayan.
Unti-unti nang humuhupa ang baha sa ilang barangay sa Ilagan, Isabela matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Kaya ang ilang lumikas, nagsimula na ring magsiuwi. Live mula sa San Pablo, Isabela, may ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galvan ng G M A Regional T V. Jasmine?
Raffy, sa mga oras na ito ay mas maayos na ang lagay ng panahon sa probinsya ng Isabela, pero may mga lugar pa rin sa probinsya ang lubog pa rin sa baha. Sa Ilagan City, Isabela, aabot na sa thirty thousand individuals ang apektado ni Bagyong Kristine. Dalawang barangay ang hindi pa rin napapasok ng otoridad dahil sa medyo may kataasan pa yung baha doon. Unti-unti naman nang humuhupa ang baha sa mahigit twenty na barangay sa syudad.
Ang ilang residente nagsimula ng maglinis ng kanilang mga bahay pero ang problema, Raffy, uh, yung supply ng kuryente at supply ng tubig sa ilang barangay ay wala pa rin sa ngayon. fifteen barangay sa Ilagan City ang walang supply ng tubig habang pitong barangay naman ang wala pa ring supply ng kuryente. Bukod sa food, back, food packs, namamahagi din ng tubig ang lokal na pamahalaan. Samantala, target ng lokal na pamahalaan na mapasok ngayong araw yung mga barangay na lubog pa rin sa baha para mabigyan ng pagkain at ng malinis na tubig. Raffy?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Nawawala pa rin ang isang mangingisdang kabilang sa nakasakay sa lumubog na bangka sa dagat na sakop ng Obando, Bulacan. Ayon sa Obando L D R R M O, ipagpapatuloy ang rescue operations para sa nawawalang mangingisda kapag bumuti na ang lagay ng panahon. Batay sa investigasyon, pabalik na ang sampung mangingisda sa barangay Binuangan nang hampasin sila ng malalakas na hangin at alon. Nailigtas sa isinagawang rescue operation ng siyam na mangingisda na nakakapit sa mga styrofoam na lalagyan ng kanilang mga nahuling isda. Ipina-check up at nakauwi na sila. October twenty-two pa lang daw nang magpatupad ng fishing ban ang lokal na pamahalaan pero pumalaot pa rin ang mga mangingisda.